Good day mga kabubrom, dito na naman po tayo. Panibagong gawa na naman to kabubrom. Mitsubishi Adventure kabubrom. Ang reklamo nitong may-ari nito kabubrom, may lagutok daw ang kanyang manubela kahit hindi naman natakbo. Ang lagutok ng lagutok kabubrom. Yan, ating tingnan kabubrom sa may manubela. Kabubrom, dito tayo sa may manubela. Yan o. Yan o, lalagutok kabubrom. Yan. May maglagutok. Yan. Yun o. Ito lang kanyang reklamo kabumrom. Ayos naman pag mamanakbo kabumrom, kaso pagka ano nga, mga ganito, may lagutok minsan pag ano, pagka halimbawa ay parang malub, maano, may maglagutok daw, basta ayaw daw niya ng may ganon tunog. Kaya kabumrom, aking chinik up, dito na kabumrom oh. Yan, dyan ang nakita ko kabumrom, yung may sa cross joint diyan, papuntang rack and pinion. Yan, pakita ko sa inyo kabumrom. Aking pihit-pihitin ang manubila doon. Yan, yan ang ating cross joint. Aking pihitin sa loob kabumrom. Yan, malakas ang tunog. Yan. Mga kabumrom, ating nilagyan ng marking para pagbalik. Diyan pa rin kung bago, atin na lang anuhin din. Pakita ko sa inyo pag, pag magkabit natin yung bago. Para hindi na pabago-bago yung ating alain-alain sa manubila. Pati ila sa ilalim kabumrom. Yung nasa ilalim, yon, may tatak na rin yung kabumrom. Sa may puno ng rack and pinion. Yan, akin ang kalagin kabumrom. Yan, may kasikipan lang gawa ng itong linya ng aircon. Pero atin nga tiyagaan kabumrom hanggang makalagyan. <clears throat> Tapat kasi sa linya ng aircon eh. Yan, ating kala, basta kalasin ko na lang ito kabumrom muna. Yan, ito na kabumrom. Ito na yung ating ipabili sa may-ari. Lakas na yung, hindi naman masyado, pero ang ingay na. Yan o.
Yan o. Yan, ito. Pabili natin ng may-ari. Aking tinandaan to kabumrom oh. Saka rin sa sa taas at saka sa baba para pagbalik hindi na ako mahirapang mag-alin-alain pa sa manubila. Yan. Atin na itong pabilin itong may-ari kabumrom. Pakita ko na lang sa inyo pag makabili na kabumrom. Pati itong sa X-Pline kabumrom, malaki ng clearance. Diyan oh, sa may ipin-ipin na yan. Ayan. Yan ang kabumrom. Nakabili na na yung may-ari ng bago. Yan. Atin na lang itong gayahin tong ano kabumrom dito, yung ating tinandaan para hindi na tayo mahirapan mag-align-align. Yan o. Coupling steering. Bago na ito kabumrom. Ayan, atin na ikabit kabumrom. Guhitan ko na lang muna anong guhit dito sa original para hindi na tayo mag-align-align sa manubila kabumrom. Yan. Yan mga kabumrom, atin na naguhitan. Pati dito sa kabila. Ayan, may guhit na rin. Ayan, para pagkabit natin eh, ayos na. Eh kabumrom, ikabit ko muna kabumrom kay para testingan na to natin ito. Ano, ang ating tinandaan. Yan. Yan o. Yan, kakabit ko muna kabumrom. Mga kabumrom, kabit na natin pati yung sa ilalim. <coughs> Yan. four D fifty-six ang makina nito. Yan, adventure. Dito sa may rack and pinion natin, nakakabit na rin. May guhit din, kinapat ko lang kabumrom. Yung tingnan sa manubila kabumrom. Tuwid sa tuwid ang gulong kabumrom. Dito sa manubila kabumrom. Ating anuhin kung may, oh, wala na kabumrom. Wala na yung maglagutok. Yan oh. Wala na. Yan, tapos tuwid din ang ating sa manubila dyan. Yan, ayos na yan kabumrom. Yan. Yan. Ito na yung kabumrom. Yan, ayos na yung kabumrom. Ibalik ko na lang yung battery. Yan mga kabumrom, tapos na natin ginawa. Yan. Salamat na sa panonood kabumrom.